Hello mga ka-B C Mind. So ngayon may i-check tayo na fire alarm panel. So may trouble, power supply fault, sounder fault. So kapag power supply fault, uh, battery ang problema niyan kasi umiilaw yung main, naka-on yung main. Yung sounder fault naman, posible sa sounder na circuit ay natanggal yung uh, line niya or resistor. So ito yung resistor ng sounder. So kailangan lang na i-fix ng maayos. So pinalitan din natin ng battery kasi uh, discharge, discharge na yung battery. Yan ang dahilan ng uh, power supply fault. So pinalitan natin ng bago. So ngayon itap natin yung uh, battery. Yan. So, tapos i-connect natin itong sounder. Yan. Yan. So dapat may uh, end of line na resistor para hindi mag-trouble yung panel. Kapag walang resistor, ang panel ay mag-trouble. Yan. Kita natin. Yan. Yan ang circuit ng sounder. Pagkatapos niyan, i-reset natin ang panel. Reset natin yung panel para mawala yung problema. Yan. So, kapag hindi pa rin nawala yan, so kailangan yung i-fix natin maayos yung uh, resistor. Yan. So hindi na fix ng maayos ang resistor, kaya nag-trouble. Yan. Ito, ito yung resistor na ginagamit sa end of line. So kailangan na ma-fix ng maayos. Yan. Para mawala yung trouble.